Pagtugon sa heat wave ng Korea. Ang tag-araw sa Korea ay maaaring magkaroon ng mataas na temperatura na higit sa 35 degrees sa loob ng ilang araw. Iwasan ang pagkakalantad sa init sa mahabang panahon sa tag-araw, dahil ito ay may masamang epekto sa katawan. Maaaring lumitaw ang mga sintomas tulad ng pananakit ng ulo, pagkahilo, at pagkapagod dahil sa init. Kung hindi ginagamot, maaaring humantong sa kamatayan. Ang mga taong may malalang sakit ay dapat maging mas maingat upang maiwasan ang matagal na pagkakalantad sa init. Ang Korea Meteorological Administration ay naglalabas ng mga heatwave advisories at heatwave warnings kapag ito ay napakainit. Ibinibigay ang heatwave advisory kapag ang pang-araw-araw na maximum na temperatura na 33 degrees o mas mataas ay inaasahang tatagal ng higit sa 2 araw. Ibinibigay ang babala ng heatwave kapag ang pang-araw-araw na maximum na temperatura na 35 degrees o mas mataas ay inaasahang tatagal ng higit sa 2 araw. Huwag maging masyadong aktibo sa mga araw na tulad nito. Kung ang isang pasyente ay magkaroon ng sakit na nag-uugnay sa init, dapat silang ilipat sa isang malamig na lugar. Magsuot ng maluwag na damit at panatilihing maaliwalas ang iyong sarili. Kung nawalan ng malay, tawagan ang emerhensiya na numero 119. Kung hindi bumuti ang iyong kondisyon, dapat kang humingi ng medikal na atensyon. Ang mga manggagawang nagtatrabaho sa labas ay dapat na maging mas maingat sa mga heatwave. Iwasan ang direktang pagkakalantad sa sikat ng araw. Magsuot ng mga damit na gawa sa mga materyales na mabilis sumipsip ng pawis at mabilis na matuyo. Gayun din, ang hangin ay dapat tumagos ng maayos. Siguraduhing maglagay din ng sunscreen. Panatilihing mamasa-masa ang iyong mga mata sa pamamagitan ng paggamit ng artipisyal na luha at iba pa. Kailangan mo rin magsuot ng sombrero at salamin laban sa sinag ng araw. Kahit na hindi ka nauuhaw, dapat kang uminom ng tubig ng regular at madalas. Sa Korea, ito ang pinakamainit sa pagitan ng 12 p.m. at 3 p.m.
Iwasan ang mga panlabas na aktibidad sa oras na ito. Kapag nagtatrabaho sa labas, siguraduhing may kasama. Alamin ang lokasyon ng mga malamig na silungan malapit sa iyong pinagtatrabahuan. Dapat madalas kang magpalamig at magpahinga doon.